Arestado ang isang lalaki na ginawang drug den ang sariling bahay sa Taguig. Ang suspect labas-masok na raw sa kulungan dahil sa droga. Nagbabalik si Dave Abuel.
Meron kami search warrant laban sa iyo base sa illegal na paggamit ng droga. Okay.
Sa bisa ng search warrant, ginalugad ng mga pulis ang bahay na ito sa Barangay Fort Bonifacio, Taguig City kagabi. Yan ay matapos sila makatanggap ng sumbong na ginagawa umano ng drug den ang bahay na ito ni Joey Tabada, kuwarenta y kwatro anyos. Maya-maya, nakita na ng mga pulis ang pitaka sa ilalim ng gamit ni Tabada. Pagbukas, tumambad ang hinihinalang shabu na abot sa forty thousand pesos ang halaga. Agad na pinusasan ng mga pulis si Tabada. Ayon sa pulis, hindi ito ang unang beses na nasangkot sa paggamit ng droga si Tabada.
Ito yung pangalawang, uh, uh, pangatlong ano niya na, pangatlong uh, pangungulungan or unang case niya is nung two thousand sixteen, also is drugs din, at nung two thousand twenty-one, uh, kinasuhan din siya ng
Ayon sa mga pulis, ilang linggo rin nilang minanmanan itong nasabing drug den. Nang makakuha ng sapat na ebidensya, agad nila itong iprinisinta sa korte saka nakakuha ng search warrant. Sa mga surveillance video at mga larawan na nakalap ng pulis, kita ang ilang mga parokyano ng umano'y drug den habang bumabatak ng droga.
Sinisingil niya pala ito ng halagang uh, twenty to fifty pesos ang uh, paggamit sa loob ng kanyang ba, kada tao.
Hindi na itinanggi ni Tabada ang paratang. Oktubre noong nakaraang taon daw nang simulan niyang patakbuhin ang drug den. Kanino nanggagaling yung ginagamit ninyo?
Minsan dala nila, minsan nagpapakuha lang sila.
Bukod sa dala nila, nagbebenta ka ba?
Hindi po sir, magamit lang po talaga ako.
Nasa kustodiya na ngayon ng Fort Bonifacio Police Station si Tabada. Maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act si Tabada. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.